Welcome back mga kaboxing! So isang araw na nga lang po ang aantayin na maraming Pinoy boxing fans para masaksihan ang posibleng maging pangatlong world champion ng Pilipinas sa kasalukuyan. Dahil matapos ang labing dalawang taong karera bilang professional boxer, ay sa wakas mapapalaban na sa isang world title fight ang tinaguriang The Bomb ng Cebu City at matibay natin na pambato sa light flyweight division na si Cristian Araneta. Sa edad na trenta anyos ay bitbit nga po ng ating kababayan ang kartadang twenty-five wins with twenty knockouts at dalawang talo sa pagdayo nito sa bansang Japan para sagupain ang knockout artist at matibay na pambato ng bansang Thailand na si Thanongsak Simsri. May kartada nga po ito mga kaboxing na thirty-eight wins with thirty-four knockouts, isang talo at may edad na twenty-five anyos lamang. At sa unang pagkakataon na mapalaban sa isang world title fight ang dalawa, ay wala nga pong naging problema ang dalawa at parehong pasok sa one hundred eight pound limit ng lightweight division sa kanilang naging final weigh-in kanina. At dahil dito ay tuloy na tuloy na ang bigating bakbakan ng dalawa bukas para sa bakanting I B F Light Flyweight Champion Belt. Kung magawa nga pong manalo ni Cristian Araneta bukas mga kaboxing, ay magiging tatlo na ang world champion ng Pilipinas. Dahil sa kasalukuyan, tanging si W B C at I B F Minimum Weight Champion na sina Melvin Jerusalem at Pedro Taduran lang ang world champion ng Pilipinas. Maipaghihiganti din ni Araneta ang apat na Pinoy na binaklas at tinalo ni Simsri. Kabilang na dito ang former O P B F Light Flyweight Champion na si Miel Fajardo. Samantala, naging mainit naman nga po ang naging paghaharap ni W B O Welterweight Champion Brian Norman Junior kontra sa kanyang Japanese challenger na si Jin Sasaki sa kanilang naging face-off at final weigh-in kanina. Bagamat naging kalmado nga lang po ang kampiyon na si Norman Junior, ay tila nag-angas at atat na atat na nga pong makipagbakbakan si Jin Sasaki. Pareho nga pong may mga pamatay na suntok ang dalawa mga kaboxing. Dahil bitbit nga po ni Brian Norman Junior ang perpektong record na twenty-seven wins with twenty-one knockouts sa unang pagdayo nito sa bansang Japan. Samantalang si Jin Sasaki naman ay may solidong kartada din na nineteen wins with seventeen knockouts, isang talo, isang tabla at may edad na twenty-three anyos lamang. Isang kababayan nga po natin mga kaboxing ang di nakaligtas sa lakas at bagsik ng kamao ni Jin Sasaki. Dahil limang round nga lang po ang inabot ng ating pambato na si Joe Noynay kontra kay Jin Sasaki at natalo ito via fifth round technical knockout ng paglabanan ng dalawa ang O P B F at W B O Asia Pacific Welterweight Champion Belt buwan ng Mayo nitong nakalipas na taon lamang. Kaya suportahan po natin si Araneta bukas mga kaboxing at sana makuha niya ang panalo at maiuwi ang titulo sa bansang Pilipinas.